Giannis matutuloy pa rin daw ang trade sa Lakers sa off-season. Pero bago ang lahat, nagtrending na naman ang mga naging pahayag ni Paul Pierce tungkol sa Los Angeles Lakers at sa mga superstars na sina Luka Doncic at LeBron James. Matapos ang ilang linggong pananahimik, unti-unting bumabalik ang hype sa Lakers, lalo na't may mga balitang gumanda ang kondisyon ng katawan ni Luka at inaasahan ang pananatili ni LeBron para sa isa pang season. Ngunit kahit pa maganda ang mga balita sa kampo ng Lakers, marami pa rin ang nagdududa sa kakayahan ng koponan. Isa na rito si Paul Pierce. Sa isang podcast, diretsahang sinabi ni Pierce na kahit pa pumayat ng husto si Luka Doncic, hindi pa rin siya maaasahan sa depensa. Anya, nananatiling malambot ang galaw nito at hindi nakakasabay sa pisikalang laro ng NBA, lalo na kapag playoffs na. Hindi rin pinalampas ni Pierce si LeBron James. Ayon sa kanya, hanggat hindi nagriretiro si LeBron, mananatiling malabo para sa Lakers ang makakuha ng kampyonato. Kailangan daw ni Luka ng mas batang co-star, hindi isang aging superstar na posibleng manghina sa mga crucial na laro. Sa madaling salita, nais ni Pierce na huwag nang kunin ni LeBron ang kanyang 52 million player option at magretiro na lang. Dagdag pa ni Pierce, dapat din daw magpalit ng head coach ang Lakers. Hindi raw babagay ang sistema ni JJ Redick kina Luka at LeBron. Mas magiging epektibo raw sila kung may kasama silang lehitimo at maaasahang big man sa court. Bilang mungkahi, iminungkahi rin ni Pierce na kunin ng Lakers si Coach Michael Malone bilang bagong head coach o kaya naman bilang bahagi ng coaching staff upang magkaroon ng bagong direksyon ang koponan para sa susunod na season. Samantala, may lumalakas na usap-usapan na maaaring hilingin ni Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks ang isang trade ngayong off-season. Kapag nangyari ito, siguradong maraming koponan ang maglalaban-laban para makuha ang serbisyo ng two-time NBA MVP. Isa nga sa mga koponang binabantayan ay ang Los Angeles Lakers. Bagamat hindi kinakailangan ng Lakers ang isa pang superstar upang manalo ng kampyonato, nangangarap pa rin ang ilang fans ng isang Big Three na binubuo nina LeBron James, Luka Doncic at Antetokounmpo. Gayunpaman, medyo mahirap para sa Lakers na makabuo ng isang mapanuksong trade offer dahil limitado ang kanilang trade assets. Pero ayon kay Eric Pincus ng Bleacher Report, posibleng pa rin makuha ng Lakers si Giannis kung isama sa package sina Austin Reaves, Dalton Knecht, ilang filler contracts at hinaharap na draft picks o swap deals para mapapayag ang Milwaukee Bucks. Ang tanong lang dito ay kung hahayaan ba ng Bucks na makaranas muli ng backlash gaya ng naranasan ng Dallas Mavericks nang ipadala si Luka Doncic sa Lakers sa murang halaga noong Pebrero. Kung makuha ng Lakers si Giannis pagkatapos makuha si Doncic, maaaring muling umalma ang buong NBA. Ngayong 30 years old na si Giannis, may average siyang 30.4 points, 11.9 rebounds, 6.5 assists at 1.2 blocks kada laro at 60.1% ang shooting percentage mula sa field. Sa kabila ng kaniyang galing, nabigo ang Bucks sa unang round ng playoffs sa ikatlong sunod na taon. Dagdag pa rito ang pagkasira ng Achilles tendon ni Damian Lillard, lalong lumabo sa future ng koponan. Sa puntong ito, maaaring makabubuti sa parehong panig kay Giannis at sa Bucks ang isang trade. Kung mapupunta siya sa Lakers, muli nilang magagambala ang NBA at posibleng masaksihan natin ang isa sa pinakamakapangyarihang trio sa kasaysayan ng liga.